Dito ako naglalakad pag pumupunta ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 steps. So, ito yung school kung saan ako naglalakad everyday pag pupunta ako ng church and then pag bago ako umuwi ng bahay. Dito ako shortcut kasi walang masyadong tao. So, dito ako. Dito ako lumalakad tuwing Saturday or state holiday. Ayoko kasi dun sa may market kasi ang daming tao. Hindi ka makalakad ng mga siksikan. Lalo ngayon. Yung mga views ng basketball court. Ito may mga yellow top sila dito eh. May yung parang school. Dun. Ang basketball court din siya. Ito yung marami siyang mga gagandang ano dito. Mga flowers. Gawa kasi ng Chinese New Year. Ang ganda. Cute. Diba? Maganda dito kasi maaliwalas siya. Kaya lagi ako dito lalakad. Fresh air. Ayan. Ito may mga bundok-bundok. Yung mga dahon, nawawala na yung ano, nagiging red na sila kasi malapit na mag-summer, then nalalaglag na yung mga dahon nila. Yun na yung bundok. Pero parang nakatira pa din naman yata sila dyan. Sa bundok na yan. Diba? Ito parang bagong bigla. Yung bulaklak. And then doon, dami rin dami doon mga Pilipinang tumatambay. Over there. Ang dami sila doon. Ito mo? Dito ako naglalakad every Saturday. Tapos parang may mangga doon. Wow! Cute siya doon. Yun yung bundok. Yung bundok yan.
Ganito yung nilalakad ko. Kasi, ito eh. Parang hindi parang kagubatan, parang kagubatan to. Pero may mga bahay dyan. Everyday. Tas, may PC din sila or anahaw. Ano pa hut. And, ito yung lugar. So, all in all, mga 10 minutes. Ito ako naglalakad. Tapos, bababa ako ulit. It's going down the stairs. And, parang magalit yung mga kasalubong. Pagalitan ako. Ito yung mga ako. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Yung isa, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Mas mataas ito kaysa doon kanina, 22 to 28. Hello! Tapos ito naman, bibilangin ko ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. So, mas mataas na naman to kasi dun sa kabila. Yung sa una is 22, then 28, and then 31. Okay, so, naglalakad na ako ngayon papunta doon sa church namin. Sa church. Dito na ako sa market. Kanina naglalakad lang ako sa mga bundok-bundok. Ito, papakita ko sa iyo kung ang tsura ng puro, makita mo talaga puro mga building lang. Ano. And minsan, pag walang sasakyan, pero may malaking truck, tatakbo muna ako kasi may malaking bus. <laughs> Kasi shortcut kasi ako. Siyempre, sure, bawal yun. Saway na yun. Wow, nakakita naman ako ng blue. Ano, parang pang winter boots. Maganda siya. How much kaya? 50?
Ito, parang gamosa siya. Cute siya, oh. Pero hindi na taglamig. Pero mga second hand dito eh. Ayan. Bibili muna ako ng pagkain ko. Ito yung isang bayan ng mga nagsisiga. Okay lang. Nakita niyo yung anino. Kasi yung mga anino. Kalilayo din nilalakad ko. Yung mga shortcut pa yun ah. So all in all, from MTR station to the church, I think it's almost 10 minutes. Kaya ako nag-video para malaman ko kung ilang minuto ba yung... Pero nag-start ako halos nasa ano na ako, 1/4 na ng MTR station to the church. So next time nag-video ako ng kung ilang minuto from the MTR station up to church. Malaman ko talaga kung yun, ilang minuto. Sarado pa yung ano, yung bilihan ng mga sampo-sampo. Ito na. Mamaya pa yung mag-open. Makadadaan ako mamaya. Eh, kahit naman dumaan ako, wala na ako mabili. Ito naman yung park. Yan. Tambay yung mga tao. Ibang itsura. Oh! Dito. Yan, yung park yun. Nagtatambay yung mga Pilipino dyan sa kumakain. Oh. Tapos doon, sa part na yon, bilihan ng kung ano-ano. No. Oh. Malapit na. Doon. Tapos, ito yung favorito kong bilihan ng damit. Ayan, makita mo yung iba't ibang mga tao dito. Yun, yung mga bedsheet. Tapos may mga lucky charm daw kuno. Kaso mamahal. Yung mga ano, hindi naman totoo yung mga charms nila. So, yan, dyan ako bumibili ng mga damit. So, wala na yung favorite. Meron gusto kong bilhin dyan eh, yung kulay blue.
Bili ng mga cellphone. Mga sampo-sampo. Tapos yan. Ano meron dyan? Tapos, ito mga 20 for 3. Ano. Tapos, ngayon, anti-radiation. Dami ko ng anti-radiation din. Yan na naman yung mata mo na naman. Wow. Napaka kolorotes naman niya. Keep going to. Kailangan kasi. Ito, bilihan ng kung ano-ano mga dispensary. Pharmacy. <sighs> Ito na yung church. So, almost 10 minutes. Sabi sa'yo. Yun yung church namin. This Liberty Baptist Church. Sarado pa. Hindi siya masyadong okay. May message ko na naka-red pa eh. Tatawid ako dun. Kaya alis ako muna. Pero pag tumatakbo ko, mga 5 minutes lang. Okay. Naglalakad na ako. Okay, bye muna. Mamaya ulit ako. Video. Ito na ako sa church. Dito, maraming mga tinda-tinda dito. Sapnang, sapnang, sampo-sampo. Kaso, pag inipon mo yung sampo-sampo, naku po, wala nang matitira. Wow. 30. Anti-radiation. Kaso ang lalaki naman. Ayoko yan. 100 plus something. Maganda yung kulay red. Two same eyes. Side. Matayo. Ito na ako. Aakyat na ako. Dito na. Taas. Second floor. Dito yung church namin kung gusto nyo mahanap ng church. So, nakita ko na sa'yo yung way. Ito. 101% Diyan kami. Ito rin. Yan. Ito yung church namin.
And then, kita na siya. Pakita ko yun. Liberty Baptist Church. Second floor, Kang Fook Road. Ito siya. Liberty Baptist Church. Second floor, 101 Kwan Fook Road. Sunday, Wednesday, and then Saturday. Ito ako Saturday. So, bye for now. Next time again.